Huwag mang-inis ng mga babaeng naka-high heels. Isang babae na ginamit ang sapatos niya para saksakin sa mata ang isang lalaki ay naiwasang makulong sa ngayon. Nilapitan ng 22 years old na si Justin Lloyd ang kaibigan ni Shayida Omar habang sila ay naghihintay ng taxi sa Manchester. Inalok ni Lloyd ng potato chips ang kaibigan ni Omar, tinanggihan siya ng babae, tapos tinangka daw ibuhos ni Lloyd ang mga chips sa ulo nito. Sumugod si Omar para tulungan ang BFF niya ngunit nagkaduguan na dito. Hinubad ni Omar ang kanyang mamahalin na Christian Louboutin at sinaksak si Lloyd sa mata. Sa sobrang lakas daw ng pagsaksak, kinailangan daw hugutin ang sapatos, pero himala at di siya nabulag. Si Omar ay nasentensyahan ng 18 months na pagkabilanggo ngunit delayed ito ng 2 taon. Kailangan din siya magsagawa ng 6 months unpaid community work at magbayad ng halos 7,000 pesos sa biktima. Masyado bang magaan ang sentensya?